Oh, sige, ano? Bilisan mo yan. Makinig ka sa Diyos. Hmm. Kilabot siya eh. Oh. Tinakwil ka na ng taong yan. Panginoong Yahweh, ayaw ko pakinggan ng mga demonyong are, are ho. Oh, sige. Hinihiling ko po sa inyo, Panginoon, na kayo po ay magpalayas na. Hmm. Hmm, lisan yan. Kagilitan na raw kita. Tatalab daw sa inyo. Talab mo, ayan oh. Pasok sa impyerno. Ate, balik! Pakiramdaman mo, ubusin natin yan, Ning. Kaya hindi ka makatulog dahil dyan. Kakausapin ka na kakausapin yan.
Dakalad din yung sina niya.
Inom ka muna ng tubig. Inom ka muna ng tubig para malakas ka ulit.
Ay, kulasa, hanggang punta natin.
Yan. Di naman malamig yan eh, kaya okay lang uminom.
Punta.
Tignan natin kung meron pa natitira. Sibat ng Panginoong Yahweh. Meron pa. Hoy, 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 hoy. Huwag ka magpanggap dyan. Lilisanin mo rin to, ha? Ha? Lilisanin mo rin to, ha? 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 Dalawa pa kayo dyan?
Hintayin mo yan, Angel.
Tiis-tiis ka pa eh. Oh, sa ngalan din ng Panginoong Yahweh, ano, gusto mo sumunod sa ibang demonyong Yahweh, nagilitan? Oh, pasok na sa impyerno. Pasok. Sabi ko, lisanin mo. Bilisan mo. Bakit tayo mo lisanin? May gusto ka dyan? May gusto ka? Hindi pwede. Ang tao ay para sa tao, ha? Ha? Naintindihan mo? Hmm, pasok ka sa impyerno. Huwag kang maniwala doon sa amo mong loko-loko, ha? Yung amo mong taong yun, ha? Huwag ka maniniwala doon, ha?
Hmm? Papagamot ka daw? Ha? Saan?
Natawagan ko lahat. Nasa loob ng katawan nito. Pasok.
Karakalda.
Pasok sa impyerno. Ang dagsain talaga, pinagtatatabas. Tama ang ngalan ng Panginoon.
Dakal lang demonyo hinanib kayo.
Lahat, pasok!
Kaya di babantay, magkamatay na yun eh.
Yan na.
Sabay-sabay na kayo lahat, pasok! Espada ng Panginoong Sus. Dami ah. Pasok lahat.
Ano? Ay, hindi pwede yun.
Hindi pwede sa'yo. Ama, ama ay sa'yo.
Balik ate. Na may nangyayari sa'yo? Hindi. Alam mo ginagano ka leeg mo? Hindi, kanina habang nakapikit ka.
Ano dito?
Kunyatay ko, meron pa ha. Kaya mo pag ha? Hindi ka naman napapagod na ano.
Eh, kahit mo, ay, mulong, ay, mulong, malagyan ko plastic yan.
Ano lang. Naiyak ka lang pagising mo.
Ba?
Hindi mo alam naiyak ka pagising mo.
Bawal din ang maraming kakain.
Sige, sige. Gagawin ako sa iya. Alam ha.
Dieta ka rin nini.
Pakitali mo demonyo yan. Ayaw niya magsialis ha.
Dieta tayo, dieta.
Hindi ikaw ang kinakausap, yung anghel na
Ay!
Hindi kumakasalot na.
gabay niya. Baka ikaw ang magtali. <laughs> May mga gabay na anghel yan.
Sabi mo, mama!
Ano kayang gagawin sa'yo?
<clears throat> Ay, wala, wala na laman. Lilinis sila, lilinis sila.
Pikit na, titingnan natin kung meron pa. Lahat ng demonyo, pasok na gumagambala dito. Yung natitira pa. Titigilan to ha. Titigilan to ha. Ha, titigilan yan ha. Eh, nag-request na gamitin daw sa mga demonyo to. Ayan. Lakas at kapangyarihan ng Diyos. Ayan, yung nag-request, oh.
Ah, hindi na.
Ano?
Hmm, nangangatal pati paa, oh.
Sige. Hawakan mo nga. Oh, sige, <laughs> hawaki.
Hindi niya mahawakan yung ano.
Hawaki. Oh, sige. Oh, yan nag-request sa ano. Gamitin daw sa demonyo yung pangontra natin sa panggagamot. Oh, ito. Hawak. Oh. Hawakan mo. Oh, yan. Ano? Lilisan mo to, hindi? Paano talaga may demonyo, natatak sa noo to. Tinan mo, tatatak to.
Ay, kulasa.
Papasalangin na rin kita, ha?
Hmm, inom tayo, inom.
Patay kang demonyo ka. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ate, isa puso mo yung dasal mo kanina. Gali, dasal ka uli ngayon. Panginoong Yahweh. Sabihin mo.
Panginoong Yahweh,
Panginoong Jesus.
Panginoong Jesus, Diyos Espiritu Santo, tulungan niyo po ako.
Diyos Espiritu Santo. Tulungan niyo po ako. Palayasin niyo na po yung mga demonyo sa katawan ko.
Palayasin niyo, niyo na po yung mga demonyo sa katawan ko.
Dalhin niyo na po sila lahat sa impyerno.
Dalhin niyo na po sila lahat sa impyerno, pasabugin niyo na po sila lahat.
Pasabugin niyo po sila lahat. Bukas pentagram. Higop lang ng impyerno. Ah, lahat ng demonyo. Para may nalabas sa katawan mo. Para may hangin na gumagano, ano.
Dami pa to, tita.
Ayaw umalis.
Madami to. Pag ganyan demonic possession, laging madami, madami yan. Akala nyo, ubos na, pero hindi pa. Lalo sa ganitong tao na hindi pa nila fully controlled.
<clears throat> Na demonic possess.
Nakakapag ano yan, panggap yan eh. Tingnan natin kung meron pa ate ha. Kidlat. Apoy ng Panginoong Yahweh. Liwanag ng Diyos. Hmm, parang wala na. Hindi mabigat. Oo, ubos din.
Wala na.
Hindi, tatawagin ko ulit. Kung meron pa sa katawan nito, pasok. Hmm, tatago lang.
Nagtatago.
Madami yan eh. Tingnan mo nga to, dali! Ah, ba't natakot ka dito? Tingnan mo, dali! Bakit ayaw mo tingnan? Ha? <laughs> Gulat siya eh. Ano? Ano nakalagay? Ano nakalagay? Ha? Takot ka sa Diyos? Pangalan ng Diyos, takot ka? O dali, hawakan mo. Hindi mo naman, ayaw mo hawakan. O lilisan mo to ha. Lilisanin mo to ha. Ha? Ha? O tingnan mo na, last time dali. Ayaw. Para ka nakakita ng multo eh. Ah, ito. Sinasabi raw eh, Illuminati daw to. Tingnan nga natin kung Illuminati talaga to. Yan, yan, yan. Ano? Illuminati ba yan? Oh, Illuminati, Illuminati ba yan? Hiyaw ang demonyo.
Tatawid ang demonyong maka, makalub kayo.
Oh. Representasyon ng Diyos yan eh. Mm. Ah, may third eye ka na. O, ito naman. Ah, sige.
Sarili na yung formula yan. Ay niya ako, Teresa, tingko naman mga
Pampasabog ng Panginoong Yahweh. Hmm, sabog kang demonyo ka.
susulod na ako naman.
Papalag ka pa ha.
Ay, pera ako luban.
Sino pa papalag dyan? Ikaw, papalag ka din. Ha?
Ay, ni ka na ako, Teresa.
Layasin mo to ha. Ha?
Ayan, mama, bawal, bawal naman.
Pasok lahat sa impyerno. Ilan pa to? Yung natira.
Hindi, bawal yan.
Tinatawagan ko yung natira dito sa katawan nito. Pasok.
Bawal eh.
Ilan pa kayo dyan? Ilan pa? Dalawa na lang. Ilan na yung lalagas?
Ay, ni ka na ako.
May daan na. Nasa daan na.
Yung lagyo na ni ni Teresa, ingay gana-ganang lagyo na ning Jehovah Jireh, Jehovah Nisi.
Dadalawa na kayo. Magmamatigas pa. Ah, Illuminati raw to eh.
Nakasulat na kini. Ingay gana-ganang lagyo ni nga pong gano'n.
Oh. Ah, ito formula ko naman. Panginoong Yahweh, Panginoon Jesus. Hiling ko sa inyo lahat ng bisa na nakaukit sa pangalan na ito.
Ay, oo, may ano ba?
Mm. Ah.
Ano yung mas masakit? Ito, ito. Yung kanina, pareho lang. Ito.
Papasukan na ninyo, pero kung baka naiinis.
Tingnan mo, dali. Ang Panginoon nagbasbas niyan ha. Hindi ako ha. Ang Panginoon, igagalang mong Panginoon ha. Ha? Lahat tayo gagalang sa Panginoon kahit kayo mga demonyo kayo ha. Pag sinabing pinapaalis na kayo, aalis na kayo ha. Gusto mo ba makausap ang Panginoon? Ay ba tayo malisanin to? Matutulad ka doon sa dalawa. Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, ayaw pa rin po umalis ng mga demonyong ito. Hinihiling ko po sa inyo na kayo po magpalayas. Ayan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yun. Talsik. Balik ate.
Ayun. Kulasa, kulasa. Yan, kulasa.
Nung kali tubig. Tingnan natin kung meron pa ha. Baka mamaya nalilin lang lang kasi.
<laughs> Naubos na. Naubos sa isang litrong tubig.
Hindi, kokonti naman yan, tita. Tsaka hindi naman malamig. Anong tubig lang, yung normal lang din.
Ikaw naman ang pasukan ng maraming demonyo pag hindi ka nauhaw sa init ng mga demonyo.
Natawagan ko kung meron pa. Apoy. Kidlat. Wala na.
Multo dyan!
Sige ka na. Wala na. Oh, sabi sa inyo, Diyos lang ang malakas. Sa inyo, ay lumayas sa akin sa Panginoong Hesus layas. <laughs> Alam mo mga demonyo kaya ha.
Subukan mo, subukan mo pahawakan kung kaya na niya hawakan.
Hawakan mo nga, kanina hindi mo mahawakan to eh. Iniitsa mo eh.
Hawakan mo ay.
Oo. Galan mo. Okay ka na. Pasok ko meron pa. Apoy. Last one. Balik ate. Oh, kadami.
O yung isang yun, baka meron din.
<laughs> Wala yan.
Super sexy.
Maya maya, pahingin muna natin si ate.
Marami.
Marami ho yan, basta demonic possession.
May demonic possession pala, Teresa.
Kaya mo pa? Hindi ka naman napapagod, ano? Sasabihin mo lang pag pagod ka na ha. O pag hindi mo na kaya. Uh, gagabayan ka naman ng Diyos doon ha.
Umupo ka na dyan, ikaw isusunod.
Pikit ka ulit. Pasok ko meron pa. Balik ate. Saba? Pikit ka lang. Sige, ubusin na natin. Pasok ko meron pa. Pasok ko meron pa. Lahat na. Pasok. Apoy. Krus ng Diyos.
Balik ate.
Tinting. Tinting.
Pasok kung meron pa.
Tinting ay masarap yun. Ay, masarap. Ay, masarap tinting yun.
Balik ate.
Tinting.
Pasok kung meron pa.
Kaya sa bato, masarap.
Karakalda.
Balik ate. Para hindi ka na mapagod, tinatawag ko si Sheter Kangheles nasa bahay niyo eh. Sinasarado ko lahat ng portal sa babaeng to. Portal sa bahay nila. Sheter Kangheles, ubusin niyo mga demonyo doon. Said. Wala na eh, wala nang nakatira sa katawan ang meron doon sa bahay niya. May ugnayan kayo doon sa may portal sa katawan mo. Sasarado na natin. Makikita pa ako isa.
Balo ng balo ng ating pael.
Iyak agad eh oh. Makulit ka eh! Ay, kung kayo umalis na agad kanina. Hmm. Hindi kayo dapat buhay pa. Pasok sa impyerno. Balik ate. Sinasarado ko lahat ng portal sa katawan mo. Lagyan mo ng krus yung sikmura mo. Ikaw na maglagay. Ikaw ng mga viewers natin, chachansin tayo. <laughs> Nakasarado ko lahat ng portal sa bahay mo.
Ano yung K J? Demonyo? Oh, mahirap.
Kulam at saka demonyo.
Ano na, ano?
Kulam at demonyo.
Oh, mahirap na Ah, mga pa sa mga demonyo nga.
Pinadalhan ng mga demonyo eh.
<laughs>
Panginoong Hesus eh, alis eh, pag yan eh, pinapaalis eh. Pag sumunod, pag di kay nagsabugan.
Hindi ba ba?
Apat na gilit na lang daw na eh, kaya pa. Hmm, ano, hindi ka rin umalis. Isa. Pasok pa yung dalawa. Dalawa. Pasok pa iba. Tatlo. Pasok pa iba. Apat. Ning balik. Ano? Sabi ng mga gabay ko, magdasal at manampalataya sa Diyos ng buo ha. Naniniwala ka sa Diyos? Hindi. Naniniwala ka? Ngayon, <laughs> maniniwala ka na lalo, ano? Nung pinapasukan ka, ano lang nakikita mo? Pag nakapikit ka?
Ano?
Hindi maliwanag. Madilim. Sabi mo, Panginoong Hesus.
Panginoong Jesus.
Tanggapin niyo po ako
Tanggapin niyo po ako
sa inyong kaharian.
sa inyong kaharian.
Tinatanggap kitang tagapagligtas.
Tinatanggap kitang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Mga demonyo pang meron, wala kayong karapatan na dito sa babaeng to, magsilayas kayo ha. Tigil ka ate. Kung meron papasok. Padap. Ate, ikaw pa rin yan? Ate, ikaw pa rin yan? Patay. Ate, balik. <laughs> Alam ginayong gayong kalig mo? Hindi. Pinamumugaran ka ning. Ubarin mo nga muna yung ano mo, kwintas mo. Baka dyan nakatira eh.
Hmm, lapit ng birthday ng anak ko.
Hindi na ginagawang portal nila yan. Sasarado ko na yung portal sa katawan mo. Dito naman, sarado natin.
Ay, kaya hingi ng pa-birthday sa lola mo.
Kailan ang birthday niya?
Six.
Ba, ay malapit na ito.
Sige ulit.
Bibigyan ko ka.
Kung meron papasok,
Ano na, ang bibigyan. Ah, ang candy.
magsialis lahat ha. Ning, ikaw na yan?
Ano tayo, quarterly na.
Ikaw pa yan, Ning?
Oo nga, ano, June na.
Balik.
Tingnan mo nga kung hindi niya hawakan yung kwintas niya.
Hmm?
Pabitawan mo yung kwintas niya.
Ah, bitawan mo nga kwintas mo. Tigil ka ulit.
Yan.
Kung may gumagambala pang demonyo dito, pasok.
<laughs> Hindi natawa niya.
Tuli sungay. Saksak mo yung sungay sa puso nila.
Bay, gala ng gala.
Sibat ng Panginoong Yahweh. Kaluluwa pa. Pasok sa impyerno.
Siniban di.
Kaluluwang gumagambala, pasok. Hoy, kaluluwa, umakyat ka na sa kabilang buhay, ha? Ha? Anong dahilan ba't mo ginugulo to? Ha? Anong dahilan? Wala. Inutusan ka lang. Pinapakita kita sa kabilang buhay, ha? Ha?
Yeah.
Natawag ko mga sundo mo. O, sunod ka dyan, dali. Akyat sa kabilang buhay. Humingi tawad sa Diyos, dali, para tanggapin ka sa taas. Sa mga Panginoong Jesus, patawad po. Sabihin mo. Sabihin mo. Ngayon na.
Panginoong Jesus, patawad po.
Patawad po.
Kaladwa yung paksabihan mo.
Nakikita mo yung bantay mo. Yung dalawang arkanghel, nakikita mo, anghel. Pinapasunod ka na, ano? O, sunod ka na, dali. Layas. Kung may demonyo pa, pasok.
Ganun naman.
Wala na. Ate, balik.
Marami ng demonyo delinom kaya, sister.
Wow, possess. Demo, demonic possess.
Pikit ka ha.
Mangulam kayo.
Pikit ka. Balik ate.
Ipijing kayong kasantingan na daramdaman na nutin pampongala. Kasi deng, deng gabay na anghel la.
Madami yan pag ano, pag demonic possession talaga.
Ilang sasabi kayo.
Antayin muna tayo.
Kasi mapela magwala, di nga luwang madidemon po sa sistema.
Lalab,
Mamaldak lang.
Sige ate, ah, pahinga ka lang muna, mamaya uli bago kayo umalis, no?
lalaban la ka P J.
Pahinga ka muna.